Sa One Sambayanan, sinabi, sabi kasi niya, Calleja, correct, oo.
Ah, oo. Calleja. Calleja. Kung hindi mo daw masubstantiate
Sabi niya, correct.
Sino yan?
yung One Sambayanan. Oo.
Hindi ko kilala, so irrelevant yan sa buhay ko.
Oh, yeah.
Mario Joseph.
Sorry ka na lang, Howard Calleja.
Magnotaryo ka na lang dyan sa Recto.
Okay.
Bida nga, bugaduha ka.
Pinakamagandang sagot. Okay. Oo.
Notaryo, gusto mo lang sumikat gamit pangalan ko. Para ka rin yung asong ulol.
<laughs>
Magnotaryo ka na lang dyan. Huwag ka na makisali. Sa Bisaya, ang tawag na mo anak bay, apil-apilon ka.
Yeah.
Paghilom.
Well, hindi. Oo.
Hindi ko kilala yan. Ano yung pangalan?
Howard Calleja.
Howard Calleja, sir. Attorney Howard Calleja.
Oh, magnotaryo ka na lang sa kalye.
Oo. Anyway, Calleja naman siya eh, no? So, Kalye. Oh. <laughs>
Pakialam ko sa'yo.
Oh, pero yung sinasabi niyo yung, ano masasabi niyo nga doon sa mga kapwa Pilipino pa natin, no? Na nagsasabi na dapat wag daw tanggapin ng ibang bansa si Tatay Digong.
Eh, di kausapin niyo yung ibang bansa.
Oo nga.
Opinion niyo yan. May sarili kami, pamilya kami. Huwag niyo kami pigilan sa opinion namin sa tatay namin. Kasi kung tatay niyo yan, sana gusto niyo, idasal ko, tatay niyo lahat, patay na. Oh. Eh, huwag kayo makialam kung anong gusto namin lumabas sa bunganga namin. Ano ba tayo? Demokrasya to ah. Sino pa yung sa kalye? Sino yun?
Calleja.
Oh.
Ha, Calleja, sir.
Kalye. Attorney Calleja.
Buhayin mo pamilya mo maayos, huwag ka makialam sa problema namin. Apil-apilon kang bata ka. Huwag ka kailanin mo. Init na nakulo da. Kain na tayo Indian food.
Sorry, <laughs> sorry, sir.
<laughs> Gusto namin yan pag uminit ang ulo nyo.
<laughs> Ay, hindi ako makasalita mabuti.
<laughs> Gusto namin yan. <laughs>
Basta mainit ulo ko.
Sorry.
<laughs>